Isa pong magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ilang oras na lang po ay Pasko na, pero ganyan po ang panahon, mga kaibigan. Malungkot po ang panahon sa araw ng Pasko. At syempre, yung mga pamipamilya na gusto rin magbanding sa labas ay apektado po pag ganito ang panahon. Mahirap po magpaulan. Kung bukas man ay may ulan sa araw ng Pasko, ay wag po tayo magpaulan, mga kaibigan. Mahirap po magkasakit sa panahong ito. Alam niyo po, nakakalungkot po yung balita kagabi na Leyte yata yun, o ah, Samar ba? Tapos Cadiz, Negros, grabe po ang baha, lagpas sa bubong. Kawawa naman yung mga kababayan natin na namili na, naghanda na para sa araw ng Pasko, tapos ganun lang. Binaha ang buong kabahayan hanggang bubong, eh wala pong matitira yon. Lahat po ay basa ano po. Tapos yung news uli, Cavite naman, one hundred plus na kabahayan ang nasunog, apoy at uh, tubig ang sumasalanta sa mga kababayan natin. At uh, magpapasko pa naman. Nakakaawa po ang sitwasyon ng ating mga kababayan. Yan nga po ang lagi kong nakikita sa salita ng Diyos na ang Panginoon, hindi po natin alam kung anong mangyayari sa kinabukasan. Tanging Diyos lang ang nakakaalam kung anong pwede niyang pahintulutan sa kinabukasan o bawat araw, ano po. Kaya mga kaibigan, bagamat tayo po ay nagpapasalamat sa Diyos, nagpupuri dahil pumunta siya sa sanlibutan para magkatawang tao, para po maligtas tayo na mga namumuhay sa kasalanan. Pero atin na pong i-focus sa Panginoon ang ating buhay kasi wala po eh. Puro por surprise ang nangyayari sa kinabukasan, ano po. Dahil Diyos lang po ang nakakaalam ng kanyang mga panukala. At ang mga panukala natin ay alam ng Diyos lahat. Pero ang mga panukala o mga plano ng Diyos sa kinabukasan ay hindi po natin alam kung ano ang kanyang kalooban. Kaya yan, talagang ganun po ang mangyayari kapag ganyan po ang sitwasyon ng buhay. Kaya mga kaibigan, kahit po maulan, tuloy lang po ang ating pagpupuri sa Panginoon. Magpasalamat tayo dahil matatapos naman po ang Isang taon, ang taon ng twenty twenty-four, at papasok na naman po ang twenty twenty-five, at salamat sa Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay sa buong isang taon na purong himala, purong habag, purong awa at tulong ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Sabi ko nga, hindi naman tayo ang gumawa ng lahat, kundi Diyos pa rin ang gumabay sa atin. Kaya po natin nagagawa ang lahat ng ating nagawa sa buong isang taon. Di po ba? Yan po, oh. Basa ang kalsada, masama ang panahon, umuulan, at uh, napakahirap po para sa mga taong nasalanta ng baha. Andoon sila sa evacuation center hanggang sa araw ng Pasko, at yung kanilang mga magagandang plano sana sa araw ng Pasko ay nawalan lahat ng kabuluhan. Kaya mga kaibigan, tayo po ay magpatuloy lang sa paglapit sa ating Panginoon upang sa ganon, kahit anuman po ang sitwasyon o anuman po ang mga bagay na pahintulutan ng Diyos sa buhay natin, ay nakaredy po tayo, nakahanda po tayo, dahil yan naman po ang nais ng Diyos, yung makita niya ang buhay natin na laging handa, hindi handa sa kung ano paman, kundi handa sa muling pagdating ng ating Panginoon, dahil ang panahon ngayon ay patuloy na nangyayari yung kanyang mga propesiya sa Biblia, na sa kanyang muling pagdating ay mangyayari ang mga propesiya niya at patuloy na ngang nangyayari, at yung mga nakaraan ay nangyari na. Kaya laging sinasabi ng mga pastor natin na be ready, maging handa na. Dahil hindi po natin alam kung ano po ang kalooban ng ating Diyos. Di po ba? Hindi po bagyo. Wala pong bagyo sa Pilipinas, ngunit may binabaha ng mga bahagi ng ating bansa. Ayan, di po ba? Nakakalungkot isipin na may mga kababayan tayo na nagdurusa ngayon, nandoon sa mga evacuation center. Yung mga nabahaan, pag nawala ang baha, ang tubig, andoon pa rin yung bahay nila. Kahit man ang laman ng kanilang mga bahay ay nalapnos na ng tubig, pero meron pa rin silang uuwian na tahanan. Pero yung mga nasunugan, Wala nang uh, naiwan na kahit ano, lahat ay lapnos, pati bahay ay wala silang mauwian. Di po ba? Sobrang malungkot po ang uh, pangyayaring ito ngayong uh, sasapit ang Pasko. Kaya sabi ko nga po doon sa mga kausap ko kahapon, wag na tayong magreklamo ng mga bagay na hindi natin nakamtan. Diyos ko, yung meron lang tayong sariling tahanan, tapos yung buhay natin narito pa, na hindi nawawala, abay blessing na po yan sa ating mga buhay na ang Diyos po ang may gawa. Ano po? Kaya kung ano po ang uh, meron tayo, ay pasalamatan po natin ng sobra-sobra sa Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay kasi hindi natin ikukumpara kung tayo ang nailagay sa sitwasyon ng mga kababayan natin na wala ng bahay, tapos eh nawala lahat ng bagay at uh, sinalanta ang buong loob ng bahay. Sa tingin niyo po, sino ang mas makakangiti? Di po ba? Yung mga tao na nagrereklamo kasi konti lang ang mga bagay sa araw ng Pasko. Di po ba? Pagpasalamatan po natin sa Diyos kung ano po yung konti na yan. Salamat sa Panginoon. At uh, mag-ingat po mga kaibigan kasi maulan. Huwag po kayong uh, ano, yung uh, tawag dito, huwag niyong salubungin ang ulan. Hayaan yung kumalma ang ulan at kung kinakailangan lumabas, magdala ng payong kasi ang hirap pong magkasakit sa panahong ito. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking uh, mini video for this morning. Isa pong uh, pinagpalang umaga sa inyong lahat at maligayang Pasko na po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ingatan po tayong lahat ng ating Diyos at patuloy po tayong magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon dahil sasapit na naman ang Kapaskuhan na nagpapaalala sa atin sa ginawa ng ating Diyos dito sa lupa para sa atin. God bless us all po. Bye!